Ayun, good morning mga idolo. Ayan, kumusta po kayong lahat? Araw po ng Sabado ngayon. Sobrang dami na namang mga applicant ng JoyRide M C Taxi. Dinumog at dinagsa tayo. Ayan, so kahit saang uh, office po natin ng JoyRide, talagang dinumog po ngayong araw na to, uh, ng Sabado, June twenty-two, twenty twenty-four. So, hanggang dulo po yung pila na yan. So yung kalahati nito, yung tapos na mag-skills ay nasa orientation na po ngayon, uh, first batch po. Itong mga mag- nag-skills ngayon, uh, alauna po ang orientation po nito. At ang third batch po, alas tres po ang orientation. Sobrang dami po ng tao ngayon na nag-a-apply. Pati po sa ibang mga JoyRide office po natin sa Vista Mall Taguig at Vista Mall Las Piñas. Ang dami po, dagsa po ngayong araw na to. Ngayong araw lang po sana yung ating last day ng ating free two thousand top up. So na-extend po ulit. Kaya good news po sa mga hindi nakahabol ngayon ng ating last day free two thousand top up. So na-extend po hanggang uh, June twenty-nine, twenty twenty-four po ang ating free two thousand top up. So pwede kayong pumunta ulit next week. Pwede kayong mag-walk-in Monday to Saturday. Okay? Hanggang dulo po yung pila na yan. Meron pa sa kabilang skills. Dagsa. Kaway-kaway naman sa mga pwedeng mabidyohan dyan, oh. <laughs> Ano, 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 ano sabi niya?
Mga kaseme, ah, dito kami ngayon sa JoyRide ah, para mag-apply ng rider. Ah, mag ano kami, mag maghanap buhay. <laughs> Salamat, salamat.
Ayun. Ayos. Yan, oh. Dami. Ingat kayo, ha. Good luck, good luck sa inyo. Good luck. Nandito yung mga tapos na mag-skills kanina. So, first batch to. Ayan, nandito na yung mga tapos na mag-skills. Ang dami nila.